Pwede na palang maglagay ng basket sa ating mga Facebook Reels at makakabenta tayo ng mga products sa mga ina-affiliate natin. Panoorin mo ang video na ito hanggang dulo. Ituturo ko sa iyo kung paano ka maglalagay ng link sa iyong Facebook Reels. Hi, I'm Jill Pajalla at nandito ako ngayon para ituro sa iyo kung paano ka makakabenta gamit ang iyong Facebook Reels. Actually, meron ng dalawang paraan kung paano tayo maglalagay ng basket. Una, pwede kayo maglagay ng basket sa inyong story. Pwede kayo maglagay dyan ng black app. Yan yung link nyo dyan sa story nyo. Click nyo lang itong nasa gilid na to. Papakita ko dito sa screen. And then, meron po dyang add link. Kunin nyo po yung link kung ikaw ay affiliate doon sa black app. So, kunin nyo lang po yung link ng products. Tapos, i-paste nyo po dito. And then, dun sa story, pag na, ano mo na yung story mo, na-upload mo na, meron pong lalabas doon na basket. Tumingin ka po sa ibang account mo, ibang um, Facebook account, para makita mo kung may basket na ba talaga siya. Pangalawa, pwede na po kayo maglagay ng link sa inyong Facebook Reels pag nag-upload po kayo. So maganda, dapat affiliate po kayo ng mga ganitong shop. Wala pa po kasi dun sa Black App. So wala pa siya, not available pa siya dito. So kung ikaw ay uh, affiliate na ng Orange App, so kukunin mo lang din yung link nun ng products na binidyo mo o pinopromote mo. Pag nakuha mo na yung link, punta ka dito. Pag magpo-post ka na ng uh, video sa iyong um, Facebook Reels, so i-click mo lang yung, ano, yung earnings. Tapos makikita mo dyan na pwede ka nang maglagay ng products or add link. Ayan. So i-copy-paste mo lang yan dyan. Pag okay na, i-post mo na. And then, ayun, magkakaroon na siya ng basket tulad nito. O, diba? Ang dami ng pagkakakitaan ngayon. Bukod sa monetization ni Facebook, pwede ka pang magbenta ng mga products through your affiliate. I hope na nakatulong. For more video, tips, and tutorial, follow mo lang ako dito sa aking account.